So, ayan, madilim-dilim pa kung nakikita niyo yung paligid. Wala pa kayo halos makikita dyan. Oh, sobrang dilim. Alas 5 pa lang po, bumabangon ako ng maaga. Araw-araw po yan. Minsan nalilate ng gising. Minsan hanggat maaari maaga ako. Kasi yung kukunin ko mga retaso ng gulay, marami rin pong kumukuha. So, kailangan uunahan ko.
Maiwan ka dyan. Saglit lang si Mama.
Habang tulog pa yung mga kasama ko, ayan, ganyan ginagawa ko. Medyo lalabas na rin yung liwanag. Maya-maya magliliwanag rin yan. Wala pa masyadong tao sa kalsada. Medyo safe naman dito maglakad-lakad. Ayan. Kita nyo, wala kayong makakasalubong pa. Medyo madilim pa, may ilaw lang yung camera ko. So, ito yung tindahan. Yung talipapa kung tawagin. Dito ako ng ano, binibigay nila sa akin ito. May nakikita niyo yung gulay na yan. Dito makikita ko talagang ano, malinis kumpara sa kinukuha ko sa palengke na halo-halo na, nasa kalsada nang galing. Ito makikita nyo malinis talaga. Ayan yung tinatanggal, oh. Pwede pang gulayin, kita nyo naman, oh. Maano lang kasi yan yung mga magulang. Tapos kailangan maganda tingnan yung ibebenta nila. So, tinutulungan. Kahit hirap mag-video, sige. Hindi ko alam kung anong gagawin <laughs> video ko dyan. Mahirap mag-video mag-isa.
Pana day. Para ko buwang sa kalsada.
So, ayan yung mga ano, tinutulungan ko sila.
Parang naiilang pa ako.
Minsan naman pagdating ko dito, mga nakabalot na. Pero pag ganyan naabutan kong ginagawa pa nila yan, tumutulong na po ako. Ako na yung nagsasalansan sa plastic. Yan, inaalis ko na yan. Kasi mga busy na po ang iba niyan.
Haba kon ba itong plastic?
May mga customer na kasi.
Ano, wala pa akong plastic.
So, dyan na ako aabutan ng liwanag. Yan, tinatali ko. Isang plastic na yan. Halo-halo na yan. Kinukuha ko lahat ng basura kasi nagagamit ko naman sa compost ko yung ano, mga basura na ikataga, hindi na magagamit. So, yung mga nawawalis ko sa paligid, iniipon ko yan. Hindi na ako gumastos magbayad sa basura namin kasi sinasama ko sa compost.
Sayang oh. Oh. Lagi, araw-araw na lagi natataktak. Madami yung natataktak dito. Wala, naubos yung bunga kakataktak. Ang daming bunga nito nung una. Dapat pala nag-spray ako dito eh. Konti na lang. Sa mag-survive na lang talaga. Ayan siya oh. Ito yung mga nagsusurvive. Yan. Ito mamamatay ito. Ano oh. Premature.
So, ito ginagawa ko sa mga basura ko. Ayan. Yan dyan, mga nakatumpok na yung mga basura. Yan, wala pa naman kuhaanan. Nakabukod kasi yung nabubulok sa hindi nabubulok. So, yung mga nabubulok, diyan ko na lang taga tinutumpok yung mga yan hanggang sa matuyo na sila. Maging pataba sa lupa.
So, ito yung nakuha ko kanina. Kita nyo, ang dami na yan. Ang gagawin ko, isisegregate ko yan. Pipiliin ko yung pwedeng pakinabangan. Tapos yan, katulad yan, nabubulok. Doon yan sa ano, tapon yan. Pipiliin ko yung pagkain ng manok, pagkain ng aso. Kasi yung mga gulay na yan, ano talaga yan, napapakinabangan ko. Ang laking bagay. Alam nyo ba sa palengke, binibili ko pa yan. Isang plastic niyan, binibenta nila sa akin ng 20. Yan. So, dyan sa kanila, libre lang. Buti nga, salamat nga, binibigay nila sa akin ng libre yan. Hindi ko na kailangan gumastos. Mas nakakatipid pa ako sa feeds ng pagkain ng manok ko. Yan. Tapos, nakakadagdag pa ako sa ano, yung lupa ko. Napaparami ko dahil lang dyan. Yun nga lang, kailangan tiyagaan lang talaga. Kasi pag wala kayong tiyaga sa ganitong paraan, eh walang mangyayari po talaga. Yung gumising ka lang na napakaaga po, kahit minsan inaantok ako. Talagang hinahatak ko yung sarili ko sa higaan para makarating ako dun. So, ito yung mga nabubulok, oh. Pabubulukin ko para sa compost. Halo yan. Kinakain naman ng ano eh, ng bulate yung mga ano na yan, eh, yung mga papel-papel na yan.
So ito, ayan, nakita nyo may sili pa. Isama ko siya itadtad. Huhugasan ko to bago tadtarin. Tapos ito yung ano, basura. Ito hindi, malinis to. Nakita nyo naman tinabas na ngayon, oh, mamaayos. Gagawin ko dito, hinahalo ko siya sa pagkain ng aso ko. Ayan. Kita nyo naman ako yung namulot. So alam ko mamalilinis to, walang halong ano. Ako, tumutulong ako doon magpulot. Minsan naabutan ko mga naka-plastic na. Ayan. Ayos pa yung sili. Siguro ano to, namali lang to ng lagay, kaya nahalo sa pinakailalim. So ito na yan. Hanggang bukas na nila yan nahalo sa pagkain. Ito. Tabi ko na to. Halo ko sa pagkain ng mga aso.
So nakikita nyo yan. Pag ano naman, araw-araw nagdidilig ako, binabasa ko po talaga ng dilig yan. Eh marami akong karton na nakaano lang doon sa gilid. Nilagay ko dyan, tinakpan ko. Kasi sa sobrang init ng araw, nagtutuyo rin sila. So ganyan ginawa ko. Tinakpan ko ng karton para moist pa rin sa ilalim kahit sobrang init. So yan yung mga basurang naipon ko. Kita nyo yan. Halo-halo na yan, papel tsaka ano, papel tsaka mga nabubulok. Minsan lang merong malilingat ka dyan. Kita nyo. Tignan nyo lang yan. Malilingat kayo, merong mga nakahalong plastic. Yun lang, piliin nyo na lang, pulutin na lang talaga. Kasi di naman maiwasan yan. Kasi yung iba dyan, pagpunta ko doon, mga nakabalot na. So may mga nakahalong basura sa ilalim. Kasi sinasama-sama na nila dyan. Pero ito mga to, pinagpilian ko to. Ayan, yan yung makikita nyo naman yung proseso ko kanina. Ayan, may mga nakahalo yan. Madali lang naman kunin. Ibukod lang. So yung mga plastic na yan, yan yung inaano ko, pinatatapon ko.
Yung mga nabubulok hindi na. So, tatadtarin ko na siya, nahugasan ko na siya. Ganito talaga ang proseso. Minsan kinakain ako ng oras magtadtad lang yan. Tapos masakit sa kamay, kita sa kamay ko, puro ugat na. Kasi pagkatapos magtadtad, papakain ka, kailangan mo talaga magbasa ng kamay, hindi maiwasan. Siyempre, mag-aasikaso ka pa ng agahan. So, ganyan umiikot yung araw mo. Eh, kung wala si kuya tutulong sa akin, mahihirapan po talaga ako. Kasi dyan lang, ilang oras ako natatapos dyan, pinipino ko pa yan. Dati pinong-pino. Gumagamit pa ako ng ano niyan, yung blender na mano-mano, hatak-hatakin, eh, nasira, bumigay. So, balik tayo sa mano-manong tadtad ng ganyan. Kasi gusto ko kainin. Sayang naman kasi pag tinuka ng manok tas malalaki na tatapon lang po sa lupa. Di katulad yan, kaya nilang lunukin yung ganyan kaliliit. Tinatyaga ko lang talaga eh.
So, ito na yung natapos ko. Kung nakikita nyo, binabad ko siya na may ano yan, tubig. Tapos kukuyumusin, haluin lahat yan. Tapos pwede na pakain sa manok. Tapos may nangyari. Pakita ko sa inyo. Ang ingay niya. Alam nyo ba, masaya ako ngayon kasi lumabas yung unang itlog. Yung pinakaunang itlog nila. Lahat. Oh, pasok! Pasok! Pumuputak-putak. Alam ko ang manok pag nangitlog. Ayun yung una niyang itlog. Ang liit lang. Ayan oh. Dito siya nangitlog. Ayan, mainit pa oh. Hindi ko alam sino yung nangitlog. Pero babalik ko lang muna. Babalik ko muna kasi aayusin ko. Kasi i-harvest ko yung dumi nila. Ayan oh, ang lalaki ng dumi nila. Ilalagay ko sa mga halaman. Hello! Ito, i-harvest ko kasi dito ko ilalagay yung karton, mas safe dito. So maya-maya magpapakain ako. Kailangan ko palinisin yung mga kainan. So ito yung dumi. Ha-harvestin ko to. Here. Harvestin ko siya. Kaya ko siya muna ilagay. Ayan. Hina-harvest ko yung dumi nila. Purong dumi po ito. Ayan. Diba, lupa. Nakakalibre ako ng lupa. Hindi ko kailangan bumili ng lupa. Yung compost ko, oh, puno na naman. Tsatsagain mo lang talaga. Purong dumi po ito, ha. Ayan, oh. Sinadya ko talaga ilagay ito kasi doon sila banda naghahapo pag ano, pag gabi na. Kaya nasasalo nito yung dumi. Oh, lupang-lupa na. Kasi sa paghahalaman, hindi naman kailangan maging magastos. Yung lagi sinasabi ko noon pa. Nagsimula ako. Nagsimula akong mag-garden, wala akong lupa, wala akong matinong paso. Lalo na sa lupa. Yun naman ang pinaka-problema natin pag nag-garden tayo, lupa.
Ako na si taktak ko. Kasi ito magiging lupa. Tulad yung kamatis ko, o yung lupa, o, natamnan ko na. Yan. So, pakakainin ko muna yung mga manok. So, ang plano ko ito. Dahil nakatungtong to doon, ilalagay ko to, tatali ko siya dyan. Tapos lalagyan ko ng karton para dyan sila mangitlog. Itatali ko to dito paikot para apakan man ng ganon, hindi matutuwad. Ayan. Gawa mo dyan? Ha?
Ito yung go open.
Sige, labas na.
Ah!
Ang init ng panahon. Meron na akong unang itlog. Ayan. So, hindi pa yan sure. Baka lulutuin ko muna yung itlog kasi hindi pa siya yung fertile yun. Ito tabak ko dito, may saging. Dalawang puno na to, yung isa na harvest ko na. Ito naman nabali. Ayan. So, harvestin na natin. Yan, compost ko yan dyan. Ayan siya. Sa ilalim.